Yo, kumusta kayo mga katormo? At pumasok na ako dito sa Laylay Port. Nang try ako dumaan dito at baka may makita akong shortcut. Kaya eto at kumanan ako dito. At ako ay nagdire-diretso. Pero syempre slow down lang ang aking takbo. Huwag tayong magpiling lokal. At buti na lang din at hindi ako humataw. Dahil kita niyo naman yan mukhang mataas. Sigurado mapapaangat niya ng dalawang itlog ko. At pagdating natin dito, ay mukhang dead end na kasi sa dagat ang diretsyo. Pero hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa at dito ako dumaan sa kanan. At nagtataka na nga ako at ako lang ang dumadaan dito. Wala akong kasabay na ibang sasakyan. Ginawa ko nga pala tong video na to para lang talaga maghanap ng shortcut. At habang ginagawa ko to yung shortcut na to, nakaka-enjoy talaga kasi natabing dagat. Pagdating ko nga dito ay kumanan ako at mukhang wala palang shortcut dito. Kasi kita niyo naman yan, pabalik lang din ulit sa una kong dinaanan. Kaya ang ginawa ko ay tumigil muna ako dito sa gilid at nagmuni-muni.
Yo mga katormo, kala ko may shortcut, wala pala. <laughs> Putol yung daan. Andito tayo sa Marinduque para mag-explore ng shortcut. Let's go! Ganda ng view, tabing dagat. Solid! Solid dito.
Kaya malungkot na naman tayo dahil wala pa rin ako natuklasang shortcut. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating video. Pasensya na kayo kung naubos ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. So let's go!